Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuhang muli ng Denver Nuggets kay DeAndre Jordan. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang lumabas na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Mismong si Nikola Jokic na rin naman nga mga katrops, ang nagsabi na sobrang nahirapan nga ang Denver Nuggets sa kanilang serye laban sa Minnesota Timberwolves dahil sa kakulangan niya ng katulong sa ilalim ng basket. Kaya marami na nga ang nagsabi sa kanilang front office na gawing priority ang pagkuha nila ng bagong big man. Ang problema lang ay hindi man lang nga ito sinunod ng Denver Nuggets gayong maliban nga sa mas pinahina na nila ang kanilang lineup sa pag-trade kay Reggie Jackson at ang pagpapabaya nila kay Kentavious Caldwell-Pope na pumasok sa free agency market ay pinapirma ulit nga nila ng bagong kontrata ang kanilang center na si DeAndre Jordan. Bagamat man nga wala itong naiambag sa kanilang kampanya last season ay siya pa rin naman nga ang magiging backup center ni Nikola Jokic next year na hindi rin naman nga ikinatuwa ng ilang mga fans ng Nuggets. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa lumabas na balitang trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Los Angeles Clippers. Napakadali nga mga katrops, na kumalat sa social media ang balita na balak na nga daw po ni LeBron James na kumuha ng mas mababang kontrata sa Los Angeles Lakers basta't makakuha lamang ang kanilang kupunan ng mga magagaling na manlalaro na available sa loob ng free agency market ngayong off-season. Yes, desidido nga talaga si LeBron James at ang buong Los Angeles Lakers na makabuo ng isang mas malakas at mas malalim na lineup upang makakuha na sila ng kampyonato next season. At kabilang nga sa mga naibalitang manlalaro na target ng kunin ngayon ng Lakers ay sina Klay Thompson ng Golden State Warriors, James Harden at Paul George ng Los Angeles Clippers at si Jonas Valanciunas ng New Orleans Pelicans. Ngunit sa parte nga mga katrops, ni James Harden o di kaya'y ni Paul George, hindi rin naman nga magiging madali ang pagkuha nila sa kanila since hindi nga ito bibitawan ng Clippers nang hindi sila nakakakuha ng kapalit. Ibig sabihin, makukuha lamang nga ito ng Lakers sa isang trade kung saan mag-offer sila ng trade package na posibleng buuin ng kanilang mga players na sina D'Angelo Russell, Rui Hachimura, Jaxson Hayes at isa o dalawang future first round pick.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.